What's up mga kapatid? Bryan Castillo po ng News five at nandito po kami ngayon sa Clark Air Base sa Pampanga kung saan opisyal na po nagsimula ang Cope Thunder Exercises sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Ito po yung taunang pagsasanay kung saan ang sumasabak ay yung parehong Air Forces ng dalawang bansa, ang Philippine Air Force at ang Pacific Air Forces naman ng Amerika. Nasa likuran ko po ngayon ang F thirty-five fighter jet na isa sa mga pinaka-advanced na aircraft ng Amerika. Ito po ang unang beses na sasabak sa Cope Thunder Exercise itong aircraft na yan at makakatuwang yan sa pagsasanay siyempre yung F A fifty fighter aircraft ng Pilipinas kung saan inaasahan po na lilipad ang mga aircraft na ito sa ilang bahagi ng West Philippine Sea para magsanay, para mapaigting pa yung kakayahan ng magkaalyadong bansa na depensahan ang teritoryo ng Pilipinas laban sa anumang banta. Yan po muna ang latest mula dito sa Clark, Pampanga. Ako po si Bryan Castillo ng News five.